Ayan, good afternoon. I'm Doctor Gigi Sunga.
Dalawa po.
Ayan, dito tayo ngayon sa kapatid ko, yung letter H namin, Hazel.
Ay, lang po
Ah, from school, nagpunta tayo dito kasi uh, nag-put up siya ng kanyang sari-sari store. So, ito yung kanyang tindahan dito sa police. Ayan. Ah, ah, minsan yung sinasabi nila, sari-sari store lang naman yan.
Promotion po.
So, kahit sa ano nang gawin mo, okay lang. So, kahit sari-sari store na sinasabi nila, napakahalaga pa rin na pinaghahandaan natin at pinag-iisipan yung ating negosyo. Kasi this is a business. Ah, dito ka kukuha ng uh, pagkakita mo to, bread and butter mo, at, at may plano kang palaguin. Kaya ka nag-put up ng isang sari-sari store. So, kausap ko yung kapatid ko kanina, yon, si letter H. Ah, ano ba yung mga sikreto niya? So, nag-share siya ng tatlo. Ah, una niya secret, dapat pag namili ka, doon sa pinakamura na source. So, saan ba yun? Pure Royal at Pure Gold.
Royal Pure Gold.
Yan, sa S B M A. Yan, doon siya namili para mas mura yung paninda doon. Ah, syempre, pag mas mura, mas, ah, mas marami kang tutubuhin, <laughs> di ba? So, kung kayo yung nagbabalak na mag-put up ng yung sari-sari store, manap ka ng pinakamurang bilihan na nandun din yung quality at the same item lang din naman. Okay, that's one. Second, uh, banggit niya rin kanina, dapat kumpleto ang mga items mo. Dito tayo kaya. Tingnan natin. Uh, so, kumpleto siya mula sa, kumpleto siya mula dito sa mga yan, noodles, dilata, uh, yan, bigas, ang dami niyang bigas, uh, soft drinks, uh, yan, mga chichirya, mga, yan, mga gamit sa, sa bahay, mga kape and everything.
Bigas. Ito kuya.
Yan. Para noon, pag nagpunta sa yung bibili, hindi na siya bab lilipat pa sa ibang tindahan. Kasi ganito, ako namimili din ako sa sari-sari store eh, doon sa Dimesa. Pag yung tindahan, kulang yung tinda niya, hindi na ako babalik doon. Diba? So, mahalaga na nandun na lahat ang kailangan mo. Ah, isipin mo lagi na yung bibili sa'yo, parang kumbaga eh, one stop. Lahat ng kailangan ng iyong customer, may bibigay mo siya. So, pilitin mo ma-provide lahat ng basic needs ng iyong customer. Bakit? Para nun, pabalik-balik siya sa'yo at hindi na siya lilipat ng ibang ah, tindahan.
Ay, diretso na natin. Ito nagmamadali ka ba? Hindi pa na. Para mainit na rin yung
At third, sabi niya, dito tayo, Care, uh, yan, dapat kung ano yung needs ng iyong customer, kung ano yung ang mga uso. So, nakiuso siya.
Pinapunta ka dito ni Ate?
Uh, may, di ba ako mga kuryente?
Pinapunta ka? Ni Ate?
<laughs> Meron siya ditong uh, siopaw.
Sabi niya hindi na.
Meron siyang siomai.
Wala, sabi niya kanina.
Uh, kumpleto. Meron din siyang um, fishball.
Fishball.
No.
Siomai, siopaw.
Uh, meron pa ako nakita dun eh. Ano yung isang yun?
Kikiam.
Kikiam. Um, meron siyang french fries.
Pinapakuha niya ka?
Well, sige na, dalawa.
At
Ah, sauce. Ano to, Sai?
Kalamansi. Sauce ng siomai.
Sauce ng siomai. Ayan, meron na rin siya nito. Lalagyan ng mga french fries. Ayan. So, yung mga tatlong tips na binigay niya na pwede natin gawin kung tayo magsisimula ng isang sari-sari store. At um, hindi niya nabanggit, pero maganda rin na yung location mo ay uh, daanan ng tao. Kinukwento niya kanina, ang dami namili. Kasi dito dumadaan, here, tanda mo nga yung daan. Ito yung daan eh. Ah, going to De Mesa. So, yung mga maglalakad pa uwi, kabila yan.
Kabila ng school. Elementary high school.
Malapit sa, sa elementary, malapit din. Yan, nakuha ba ako? <laughs> Malapit sa elementary school, malapit din siya sa uh, high school. So, lahat ng dadaan pa uwi dito, hagip niya yan. Mahalaga sa ating negosyo, sa pagtitinda natin, piliin natin yung tamang uh, area, lugar. Actually, malaking tipid nila dito kasi dito na rin sila namumuhay. <laughs> Ayan, pakita mo nga si Gab. Ayan, dito sila. Si Gab lang. Okay, tama na. <laughs> So, nandito yung mga anak niya. Dito na sila namumuhay ng tahimik. Alright, so yun yung mga tips natin kung paano tayo mag-put up ng ating sari-sari store. Okay, kung meron kang suggestion, write your comment, i-type mo lang dyan sa baba kung ano yung pwede natin suggest para yung mga nanonood na ating vlog, makakuha din sila ng mga tips, okay? Subscribe to our channel and share this to anybody na alam mong nagninegosyo ng sari-sari store o gusto na mag-put up ng kanyang sari-sari store.
Ah, para mainit na na.